Tagahawak ka, sir. <laughs>
Kamay mo lang. Masakit eh.
Ah, sige. Palit lang, sir, ng tsinelas. Alis kayo dyan, doon kayo. Tingnan, be. Asa na? Ay, ang ganda na, oh. Oh, di ba? Oh. Di ba? Oh, ano, mami?
Ha?
Ano?
Mapautro, mapautro ka pabunot. Nasira yung pinastahan, no?
Lalagay ko lang ito ah.
Kumakanta ka pa eh. Yan. Steady lang ha. Huwag mong babasain ng dila mo yung ngipin ha. Ses. Ses. Oh, hindi nakatutok oh. Tutok mo sa ngipin.
Eh, tatagay mo nga si
Mahal yan. Yung mga dentista ko, tatlong libo sa singil dyan.
Lamig mo na din.
No?
Oh. Yan, kahit na anong ito, magugulat yung may kapatid to.
Po?
May kapatid pa yan.
Mm.
Wala ka na sila dati.
Ah. <laughs>
Wala na sila dati.
Ah. Ayan na.
Ay, ba't sa'yo mag... Sira na yung ano? Matagal ba? Ay, mamaya na.
Magdidikit na eh. This, this na yung bata.
Tapos na lang.
Ayan.
Ah. Ganda na, oh. Tissue. Bulok, oh.
Ah, ganda.
Oh. Oh, di ba?
Smile nga.
Hmm. Sandal ka lang, be.